Yun, what's up mga boss? Good morning, good morning. <clears throat> Ngayon po ay araw ng Martes. <laughs> So, ayan, at uh, hulaan nyo kung nasaan tayo. Ayan, panibagong araw, panibagong video na naman tayo mga boss. At ito nga, nakarating tayo dito sa malayong lugar. Ano, update ko na lang kayo kung uh, saan na si EdgarvlogTV sa mga oras na to. So, nakarating tayo ng malayong lugar, uh, sa loob ng isang oras, uh, thirty minutes yung biyahe natin. Uh, sa mga oras na to ay nandito tayo sa campus, U P Campus Diliman ng Quezon City. So yun, papakita ko sa inyo. Diretso tayo sa video. <clears throat> Ayan na nga mga boss, at uh, nandito tayo sa Quezon City, Campus Diliman. Ayan o. Oh. Yung uh, stadium nila. Bago gawa ba yan? O laki, laki ng oval uh, ano nila. So ayun, andito tayo sa mga kabahayan ng ating uh, lugar ng U P Campus Diliman. Uh, tapusin niyo itong video para ikot ko kayo dito sa Diliman, Quezon City. Uh, tayo babalik ng Taguig. So, ang layo, traffic. Almost uh, one hour and thirty minutes dahil matindi traffic sa ano, C five. Yan guys, samahan niyo ako at uh, ikot-ikot ko kayo rito. So yun na nga mga boss, at uh, tayo ay uh, going back to Taguig na. Ito ay hindi ko alam ang daan. Kung saan na tayo. Siguro dito sa kabila. Bahala na. <clears throat> Boss, tagos ba ng C five to?
Ah, C P, pa, diretso lang yan.
May, may daan pa?
Garcia na yan.
Oo.
Ito, di, diretso mo lang yan. Gate na kagad yan.
Sige.
Exit.
Okay, salamat. Yun na nga. Tama nga yung hinala natin. Marami rin pala nakatira dito sa U P Campus. Saka ang laki pala nito. Ngayon ko lang naikot to eh. Daan-daanan ko lang pero dito sa gitna, hindi pa natin napapasok to eh. Yan ang uh, sitwasyon dito sa U P Campus. Ayan o. <clears throat> So, balik tayo ng ano? Balik tayo ng Taguig. Alas diyes kwarenta y uno na ang oras. Bilis ng oras. Ayan o, malapit lang pala dito. Alam kanina, layo ng dinaanan ko, layo ng inikot-ikot ko. Loko talaga to si Wes eh. Isang kibot lang pala dito eh. C five na pala eh. May checkpoint pa. L T O checkpoint. Dahil, dali ka ngayon. Hirap pag nahuli ka na L T O. Kasi complicated talaga yan dun sa system nila kapag L T O ang naghuli sa'yo.
Kaya pag renew mo, mayroon ka talagang dungis yung uh, profile mo ng ano, license. So ayan guys, dito pa rin tayo sa C five, ano? Pinabaybay natin pabalik ang C five. Medyo matraffic na konti. Okay lang, pero ano naman, nakakatakbo pa naman ng fifty sixty. Dito ako pumasok kanina eh. Layo pala. Layo ng inikot ko. Yan, patuloy lang tayong uh, nasa C five. Babalik tayo ng Taguig dahil uh, yun nga, naka-planner tayo ng Parañaque Taguig. Kaya di wala tayo makukuha dito. Balik tayo ng Luhaan. Yan naman tapos yan. Hindi ako Luhaan. Pag naka-planner ka kasi, yun, may, di ko kakalain kasi na papasukan ako na express ngayon. Napilitan ko lang kunin o kaya ibiyahe. Dahil uh, yun nga kanina kasi talaga tuman, halos ang oras akong nakatingga lang, kaya pinatulan ko na. Kasi mula D O S T, galing D O S T yun eh. Mula D O S T hanggang dito sa U P Diliman, four hundred ninety. Kaya sayang din, kaya pinatulan ko na.
Yan, balik ulit tayo dun sa ating pinanggalingan. Another isang oras. Yan o, maluwag. Maluwag ang daan. Layo pero okay lang. So yan mga boss, at uh, masyado mahaba na yung video natin at uh, hindi na nakakasya sa ating lagayan. Kaya yan, hanggang dito na lang ang ating uh, video sa araw na to. At uh, next video ulit, magkita-kita tayo. Siyempre, bago kayo umalis, huwag niyo kalimutan mag-follow, subscribe, like and share ang ating video na to. Maraming salamat. Bye-bye. I love you.